Good afternoon sa ating lahat mga chong. Yan, nandito tayo ngayon sa highway. Super init mga chong. Yan. Meron akong nakitang uh, ibon dito na ibon dito mga chong, nangingitlog sa may gilid ng kalsada. So yung mga ibon napipisa na yung mga uh, yung itlog niya medyo malakas na. So tingnan natin kung andito pa ba. So tara, let's go. Hi boss! Ayan mga chong, nandito tayo sa may paakyat ng unti. So andito lang yun sa siya sa gilid. Saan ba yun banda? Aray. Ayan, wala dito. Dito yung nakita ko nung nakaraan. Sana nandito pa yung ano na yun, yung yung mga yung mga anak niya, yung nagiging uh, pis, yung mga itlog na napisa. Sana kaya yun? Ay, ito. Ito yun mga chong. Yun. Ay, yun, wala na. Wala na. Sangkap na. Ang bilis ah. Yun. Wala na mga chong, di natin naabutan. Yari. Sayang, di natin naabutan. So alam ko marami-rami pa rin dito. Di natin naabutan mga chong. So hanap na tayo ulit ng iba. Baka may makita tayo. Right. Init. Tirik ng araw mga chong oh. Sobrang init.